Ah, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay? Ah, unang-una, batiin ko muna kayong lahat ng ah, Happy Valentine. Na, na, napakinggan niyo ba ating music? Alam niyo, ah, nagpapasalamat ako ah, sa inyo na unti-unti niyo nang ah, nasubaybayan ang aking channel. Ah, gagaya nito, ah, may okasyon na naman tayo ng ah, Valentine's Day. Kasi ako lahat ng okasyon mayroon akong video. Mayroon akong mga naunang video din. Pero ngayon talaga, ah, ah, nag-search ako sa YouTube kung ano ba talaga kahalaga ang ah, araw ng ah, February fourteen. Ah, yung mga hindi nakapagbasa ng ah, mga libro, ah, yun pala, ah, magmula nung ah, Roman Empire, yun, ah, ano ba itong tawag na to, third century ba? Ah, nalaman ko na yun pala ang ah, Saint Valentine, isa siyang pare at ah, pinarusahan po siya ng ah, Roman ah, Empire dahil po sa bawal po ah, magkaroon ng ah, kasalan. Ibig sabihin na uh, pare siya, taga siya ang taga tagapagkasal sa mga magsing-irog. Tinanggap po niya ang parusa. Mm, ano, yun po ang aking ah, iba-iba kasing mga kwento diyan. Yun po ang aking na, na-search. Ah, hindi pala basta-basta ang ah, ang Valentine's Day, ah, February fourteen. Ayan po ang araw ng kamatayan ni San Valentin na isang pare. Ah, matagal po siyang pinahirapan ng ah, Imper- Emperor, ah, Roman ah, Emperor na kasi ah, napag-alaman ko <laughs> nagpag-alaman ko kung mali man ako, pero nak- na ano ko sa YouTube eh. Ah, dahil ah, ang ah, natalo ang ah, ano ang Roman ah, Roman ah, Army sa giyera. Hindi ko na pakialaman kung saan <laughs> giyera yun, saan sinong kalaban. Basta ah, dahil sa ah, ano nga eh, ang uh, gusto kasi, ah, diktador kasi, ah, bawal ang mga sundalo, kailangan na uh, malakas tayo lagi. Ay, kaya pinagbawalan po niya na magkaroon ng ah, pamilya. Ah, yung ah, kasi ah, kumbaga sa ano, ayaw na ng gulo. Ah, dahil ah, minahal ang pamilya, ah, ah, minahal ang ah, Pamilya. At uh, unang-una, uh, si uh, uh, pare uh, Saint, Saint Valentin, ang yun ang nangunguna uh, dahil sa pag-ibig. Uh, wala nang ma-recruit na sundalo. Yun po ang aking pagkakaalam. Kaya po uh, uh, hinuli po si uh, Father uh, Valentin, San Valentin, at uh, pinarusahan. O, di natin na kasi maubos ang ating oras kung yun lang ang pag-usapan natin. Ano makukuha nating aral? Uh, ibig sabihin mga kaibigan,
Paulit-ulit na hatsing, singhot, kamot. Mag number one and most prescribed Allerkid.
hindi po hindi po basta-basta. Hindi po basta-basta ang uh, ayan, maka-copyright na tayo nito. Mahirap kasi kumukuha tayong background eh. Uh, ibig sabihin, hindi basta-basta ang pumasok sa isang buhay may pamilya. Uh, nandito na tayo. Nandito na tayo sa pangaral ni Jeremias. Kasi alam niyo, uh, aking personal vlog, uh, karamihan ng kwento kinuha ko sa aking buhay. Uh, kailangan po, lalo na ngayong crisis, uh, planuhin po natin ang buhay pag-ibig. Kaya ngayon, hindi na po tayo mabuhay na puro pag-ibig lang. Akong nung araw, kung mayaman man yung, kung lima, mahirap ako, uh, tapos ang uh, ang nagkagusto sa akin ay isang mayaman, imperyo, anak ng emperador, emperor. <laughs> Ah, kung magustuhan ako, di buhay na. Pero ngayon sa panahon ng crisis, hindi na po tayo mabuhay sa puro pag-ibig. Ah, kailangan planuhin. Hmm. Ah, lalong-lalo na ang ating mga kabataan. Ah, tang- dapat ay uh, intindihin natin kung gaano kahirap ang uh, magbuo ng isang pamilya. Kagaya nga ng uh, kay uh, Father Valentin, uh, sinugal niya ang kanyang buhay para magkaroon ng uh, kasalan. Oh, yun pala yung ibig sabihin eh. Uh, kaya siya ay hinatulan ng kamatayan February fourteen dahil sa ayaw ng uh, emperor na hindi kasi siya makarekrut ng sundalo. Kasi uh, gusto nga doon sa magmahalan na lang sa mga pamilya, mahal ang pamilya. Eh, kaya pinagbawal niya yung uh, uh, pagpapakasal. Uh, hanggang hinuli nga itong si Father Valentin. Uh, ibig sabihin, sa ngayong panahon, para, ka, para na kasing nabaliktad na eh. Wala naman ngayon pagbabawal. <laughs> Ang problema, uh, marami diyan na kuminsan ilang bisis na magpakasal.
Hindi papayag si Father Valentin kung ganun. <laughs> Di ba? Ayan po ang uh, kaibahan sa panahon ngayon, masyadong high-tech. Uh, gaya ngayon, uh, Valentine's Day, uh, hindi kagaya nung araw, uh, uh, kung uh, magde-date man ang magsing-irog, nagpapaalam sa magulang. Kaya alam po kung uh, saan nagpunta, sinong kasama. Ngayon, hindi na po nagpapaalam. Uh, dahil uh, high-tech na, isang message lang. Mamaya kita tayo doon, anong oras, ganito, ganito. Tapos kung minsan nag-aaway, bakit ang tagal mo? Ganun na po, uh, ano ngayon, uh, wala na po yung mga sinaunang, uh, ako inamot ko pa yung mga haranay. Kaya po ngayon, bakit uh, marami ang uh, nagiging batang ina? Uh, dahil po sa mapusok ngayon ang uh, kabataan, hindi po iniintindi ang uh, bukas. Ang inisip lang nila ay ngayon. Uh, alam niyo, anong panahon ko, uh, kung ako'y mapusok, uh, nagiging uh, batang ama ako. Eh, kaya lang, uh, iniisip ko, sa sobrang kahirapan, uh, ang, ang sarili ko nga, mahirap nga akong mabuhay sa sarili ko. Kasi pinanganak akong sobrang mahirap. At uh, inisip ko, paano na kung magpamilya ka pa? Kaya ganun po dapat, yun ang makukuha nating aral mga kaibigan. Uh, kung inyo pong uh, intindihin. Yun, maraming salamat. Uh, mayroong na marami na rin ang sumusubaybay sa aking channel kasi personal vlog. Ay, hindi ko po kayo ipapahamak sa aking personal vlog. Totoo po, uh, lahat ng mga karamihan ng mga vlog ko ay hinango ko sa aking buhay. Kaya po uh, ako uh, naging taong grasa uh, dahil po sa aking mga plano at uh, yung mga Valentine's Day na yan, kumbaga sa ano, tayo lang ang magdadala. Story, story lang yan eh. Uh, yung history na yon ni uh, San Valentin, dapat po natin uh, uh, bigyang halaga. Ha? Uh, hinatulan siya ng kamatayan dahil sa ayaw niya magka magwatak-watak. Gusto niya magbuo, magkabuo ang pamilya na puno ng pag-ibig. Uh, kaya po siya uh, ayaw ng uh, emperor na ganon. Kasi mawala na siya na makuha ng sundalo. Ay ngayon, sa panahon natin ngayon, ibalik po natin yung mga ganon. Para po, uh, hindi po maraming magiging broken family. Kasi dyan po nag-umpisa ang broken family. Uh, madaling uh, magpakasal. Di ba yung <laughs> uh, madaling i-divorce yung mga batas ng tao. Uh, nung pana batas ng Diyos, walang ganon yan. Kaya po, uh, pahalagahan po natin ang uh, pagpasok sa isang buhay may pamilya. Planuhin para hindi maghirap. Hmm, ay nako.
Ah, baka sabihin nyo, nagyayabang ako eh. Ah, planado, planado po ang aking buhay, aking pagpasok sa buhay pamilya, may nakaplano. Kaya ang aking mga anak nakaplano din. Lagi ko silang pinapayuhan. Ah, ngayon eh, sixty-three, mag sixty-four na ako. Ah, tatlo pa lang ang aking apo. Kasi ang aking mga anak, ah, ang usapan namin, bago ka pumasok sa buhay may pamilya, tapos ka na sa pag-aaral. Ah, maraming salamat at ah, Panginoon, ah, ginabayan mo kami, aming pamilya. At ah, dito naman sa pagbablog, gusto ko makatulong sa kapwa. Gagawa tayo ng mga programa kung makano, paano makatulong sa kapwa. Sana po, suportahan mo, ah, suportahan ninyo aking channel, Jeremias Combis, sa YouTube, ah, sa Facebook, ah, profile at saka sa aking ah, page. Yun sa page ko ang ah, <laughs> kaum- ano, napabayaan ko kasi konti-konti pa lang yung follower. Pero kung magtulungan tayong lahat, kayang-kaya natin. Ingat po tayo palagi. Sana may makuha tayong aral.